Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayun, nandito namin ni Boss Sandy sa bukid. Ayun, nagpandar na tayo ng ano natin, ng makina, pampatubig. Ayan, sa dalawang araw natin pagpatubig, ayan, napatubigan naman lahat. O, nandiyan na nga sa bana yung ano, yung tubig natin, ayan. Tapos ito kay Kuya Fernan. O, ayan. Sinasara natin yung mga butas ng daga. Kadami din, no? Ayan. Bali, dalawa doon. Tapos, ito pa, dalawa. Kaya nawawala yung ano natin, yung tubig natin sa bana. Ayan mga boss, yung ano natin. Bali, dalawa magkatabi. Ayan. Tapos doon, dalawa din. Ano din, mga butas ng daga. Kaya nagkatubig na, kaya nalaman na natin kung nasaan yung mga butas. Ay, tumutulo pa rin. Ayan, o. Pero di na siya masyadong gaanong tumutulo kanina malakas. Pero nga butas din nata ng daga to. Ayan, o. Natabunan lang. Ayan, tatambakan pa natin. O, tapos si Boss Andy nandun. Nag-init ng tubig siguro. Ayan. Si Kuya Fernan siguro ngayon din magpapaano yan, magpaparoto. Matubig na rin siya sa kanya. Halos ilang araw din siya nagpapa tubig. Tatlo din. So tayo pangatlo ngayon. Pero ano na, may tubig na lahat yan. No? Buhat yan. Halos may tubig na yan. Yung tubig natin sa taas, dito bumaba. Ayan. Ano pa natin to? Isasara pa natin. Yan mga boss. Yung mga talbusin natin. Pantalbos na rin. Ayan, nangungulo na yung dahon sa taas. Kailangan matanggal na rin yan. Medyo nagkakadamo na rin. Kailangan grass cutter. <coughs> Pero hindi pwede naman nangungulot, no? Maganda naman. Tapos ito. Ayan, sino kaya nandun sa kubo natin na yan? Ayan, lalagyan natin ng tubig ulit to. Baka maya maya nandiyan na si Kuya Jason. Nagroroto na.
Doon na tayo ng diesel. Kakarga tayo ng diesel doon sa, ano, doon sa makina natin. Yan mga boss. Gagas cutter muna natin yung hindi pa natin na ano dito. Yung pipitasan man lang natin para medyo malinis. Si Boss Andy. Alanganin yung ano natin doon. Yung dalawang poste pa. Nalinagyan ng letting. Kumukuha ng ano pang poste. Ipil. Tayo. Ayun, maandar na nga yung makina natin. Tapos yung tractor natin hindi pa natin naigpitan. Kung ano, kukuha tayo ng ano dito. Arawan or pakyaw. Para hindi masyadong ano yung ano natin. Hindi tayo masyadong mahirapan. Para pag ano kasi, kung may nagaan tractor, kami ni Boss Andy, yung mabababang mga pilapil saka yung mga nasira, gagawin namin. O yan, ano lang tayo. Baka kakausapin natin si, ano, si Parin Larry. Kung pwede siyang mag-tractor sa atin. Gagrass cutter muna tayo. Kahit yung hanggang doon lang sa may ano na yan. Doon sa may pangalawang pilapil. Pipitasin kasi natin mamaya yan. Puro putik tayo. Dahil natagasin nasa gawin bunga dito. Medyo ano na yung putik. Hindi katulad pag tuyo. Walang ganong putik. Eh, ano na natin yung pagitan. Lumabas yung pagitan na ano. Medyo masikip na. Sa susunod, daanin na natin yan pa, ano, papuntang loob. Iipitin natin. Ayan. Ayan yung ano natin. Yung pagitan lang naman yung ano. Yung masyado makapal dito. Ayan. Hanggang dito lang yung ina natin. Hanggang dito pa lang. Ito, hindi na muna. Ayan. Ayan. Ayan yung tubig natin. Ayan, parating na si Kuya Jason. Ayan na. Ayan na yung roto natin. Ano ba si Kuya Jason? Ayan si Boss Andy. Pinuntahan yung mga pilapil ni Kuya Fernan. Isasara yung mga pinagdaanan ni Kuya Jason. Baka matuyo yung pinaano niya rin. Yung pinatubigan niyang pang ano, tawag dito. Pang ano niya. Yung iroroto niya rin. Ayan, mabas. Tignan natin yung rinoroto ni Kuya Jason. Kung doble o isa na lang. Pag doble kasi yan, sandali, makakaano tayo. Kahit isang beses mo lang pasukan niya ng ano, agad ano na. Tignan natin. Titignan natin.
Ito na umpisa si Kuya Jason. Yan, linalagyan na lang pala ng ano ni Boss Andy. Letting. Sino yung naglagay ng letting kanina? Nag-grass cutter tayo. Ilan na lang? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang tudling na lang pala. Ayan. Marami na rin pitasin pala to. Dahil medyo madalang, agad lumaki yung bunga nito. Yan na. Ito na, doble to. Nasa gilid. May naman yata, madoble nga. Iba yung nadoble oh. Ito, alanganin yung pasok kaya nadoble. Nadoble. Yan, second crop na tayo. Panibagong ano na naman. Ayan, pagod. Panibagong gastos. Panibagong pakikipagsapalaran. Ito yun, nadoble. Yung kasi sa gilid, dinodoble ni Kuya Jason. Inodoble niya. You know?
Mabilis na rin magrota si Kuya Jason eh. Sanay na rin kasi. Halos ilang taon na rin gamit niya yung ano. Ilang taon na rin siya nagtataktora. Baga sa ano, mainam na rin magtraktora. Mga boss, na-set up na natin yung ano, yung tractor natin gagamitin. Yan. Tinulungan tayo ni Boss Andy kahapon. Pero ngayong ano yung mga tornilyo. Ayan. Kahit ako na lang. Dahil naglalagay siya ng letting kanina doon. Ayan, dahil muna natin doon yung ano, doon sa tabi ng mga sili. Ayan. Okay na siguro yan. Dali muna natin doon. Ay! Ba't ganito? Ah, <laughs> naputol. Ito. Kailangan ng ano to. Kaya pala hindi ayaw umano. Ayaw kumagat. Maigi ayun. Yan mga boss, kumain na pala tayo. O sila ko Jason na una nang kumain kanina nung kinakasan natin tong ano, ang tractor. Tapos kahapon, oh, di naman tayo nag-vlog kahapon. Pumitas na tayo ng ano, ng sili. Ayun nga, bali 17 tudling yung pitas natin dito. Ayan. Ayan mga boss, yung pinitasan natin kahapon. Oh. Parang di man napitasan. Oh. Ayan oh. Tingnan mo mga boss yung ano, pinitasan natin kahapon. Oh. Ba, kinuha lang natin talaga yung malalaki saka yung ano, yung tawag dito. Yung may matanda na. Pinili lang natin. Kaya yan, parang di man pinapitas ano. Nakaano tayo kahapon, 53 kilos, dalawang sako. Oh, binigay natin sa San Mateo. Ay, kaso talagang mura yung ano. Sabi nga ni Kuya Jason, pwede na daw tayo mag ano doon. Kaso, pipitas muna tayo sili para lumaki yung mga sili nating ano. Ito mga boss, hanggang dito. Yung napitasin natin kahapon. Ito hindi pa. Halatang hindi pa napitas ano. Maraming malalaki. Ayan. Baka umano tayo ngayon mga tatlong sako. Pipitasin natin. Makakalahati na siguro yan.
Ayan mga boss, pipitas muna kami ni Boss Andy para mamaya makakuha ng sakate. Ayan. Ay mga boss, yung mga bunga na natin, oh, sili. Oh, hitik. Hitik sa bunga. Yun nga lang, walang halaga. <laughs> Napakamura ng sili. <clears throat> Ano? Lalaki. O, sa susunod na pitas siguro natin, sasama na natin sina ate para may kasama tayong pumipitas. Halaw pa lang naman ngayon. Pero sa susunod, mas marami na yan. Marami nang sabay-sabay na ano. Kinukuha lang namin yung malalaki. Saka yung mga medyo mga ano na. Sa bagay, maano pang pumipitas ng ano eh. Pag halaw na ganito eh, matagal. Pinipili mo pa. Pinipili mo pa yung medyo matanda na. Ay. You know? Lalaki oh. Malalaki sila oh. Ano? Ganyan lang kinukuha natin, malalaki talaga. Yan, boss. Pahinga muna kami ni Boss Andy. Mainit. Ay, basa ang damit oh.
Ang damit.
Walang ano sa pag nasa loob, medyo mainit. Pero humahangin naman. Kailangan natin magpalit tayo ng ano. Palit muna tayo. Saka may isang sako na kami. Kung ano siguro mga 3 sako ang pipitasin natin.
Yung sa ako na kung ang tama ngayon kasi kumukuha ito dyan.
Or apat. Apat na sako.
At mapitas tayo tatlo, bigay natin ito.
May naano tayo ng ano eh, dalawang bundle. Tigdo 12. Sa dalawang bundle. Nakapag-order tayo ng ano, dalawang bundle. Saka talbusin. Ay. Saka muna kami Boss Andy. Tapusin na muna namin yung ano, tatlong sako. Oh, mag-alas 2 na. 1:20. Ewan ko si Kuya Jason kung mayayari siya ngayon. Tatlo sako yung pipitasin natin. Oh. Muna kami ni Boss Andy. Yan, mga boss. Ay, namatay na yung ano.
Namatay na yung makina natin. Pupunta ako pala sa ano eh. Matay na. Pupunta ko pala sana natin yung makina. Lalagyan ng diesel, kaso namatay na. Pwede na muna siguro tubig na yan. Para sa may tubig naman din. Matay na. Si Kuya Jason. Nagroroto. Wala na. Kaya ano muna natin. Pupunta sana natin para malagyan ng diesel. Eh, namatay na. Eh. Tingnan natin yung rinoroto ni Kuya Jason. Ayun mga boss, yung rinoroto ni Kuya Jason. Medyo malalim na yung putik niya. Makikita mong ganyan yan, medyo malalim na rin yan. Ayan. Ayan na. Ayan na yung ano niya. Hanggang dito. Bali, dalawang banos na lang yan. Saka yung isang diretso na yan. Isang dulo. Kaya tapusin pa lang yan. Ayan yung ano niya, rinoroto niya. Paano natin? Sara na natin para hindi matiktik. Ayan mga boss, yung ano natin. Na napitas natin bali tatlong sako. Ano to? Mga nasa 28, 25 pataas siya. Yung kahapon, ano eh, dalawang sako lang. Naka 52 o 54. 54 kilos. O may siksik ngayon. Ayan. Pinagmerenda na rin natin si Kuya Jason. Mga tatlong pitak na lang. Ay, bali 2, 4, 4, 5. Apat na maliit, saka limang, isang mahaba-haba. Itong isang banos na yan. Eh, ano muna tayo? Merienda muna tayo. Pataas natin nagmerienda. Kukuha muna tayo pagkain ng kalabaw. Ayan, nag-harvester daw kay Kuya Edwin. Yun. Doon sa tabi ni Kuya Fernan.
Ayan mga boss, binalikan natin yung pinagkuhanan natin ng isang araw. Ayan. Ano, suban. Medyo mga dami-dami naman. Ito sa kabila pa. Ito muna tapos sa kabila. Kuha muna kami ni Boss Andy. Kanubsuban. Ay, ito yung pinagkuhanan ko ng ano, tatlong bigkis. Yan mga boss. Bali, anim yan. Anim na bigkis yung nakuha natin. Yung isa, nag-ano si Kuya Jason. Doon daw sa kalabaw niya, walang pagkain. Ayun o. Huh? Magaan din siya kahit anim lang. <laughs> Anim lang. Anim na ano lang. Magaan na. Siksik mo na kita yan. Kaya may ito ngayon. Kasya pa naman yan. Yan. Oo, di ba? Ayan. Yun, mga boss. Nandito na tayo. Ayan. Tapos na ni Kuya Jason yung ano, rinoroto niya. Ayan na. Tapos na. O, bukas. Kung ano, nagpapaano tayo kay Parin Larry. Matulungan tayo mag-traktor. Pipitas tayo ng ano bukas eh. Ayun yung dalawang ano natin. Bali tatlo yan. Tapos ito yung sakate ni Kuya Jason. Nagpapaano ng isang sakate. Yan. Yan, mga boss. Ayun o. Naroto na lahat. Ayan, pauwi na si Kuya Jason. Sinamahan ni Boss Andy. Yung kasi indo kay Kuya Fernan, isasara niya yung dadaanan niya. Para hindi ano, hindi matuyo yung inaano din ni Kuya Fernan. Ayan. O tayo, magtatalbos muna. Pag masyadong lumampas daw sa ano, kulang 20. Nahihirapan daw si ano, nasisira yung talbos. Si Kuya Bong. Kaya pag-aan natin ng mahigit 5 kilo. Ayan. Dinaanan natin. Nasa ano siguro yan? Nasa 5 kilo mahigit. Kasi si Boss Andy. Yung tatlo nating na anong sili. Sasakate. Uwi muna tayo. Yan mga boss. Dadaan muna natin yung ano, dalawang sako kay Kuya Edwin. Kung ano, tatawagan natin siya. Kung makukuha niya dito. Dito ito, San Mateo.